Inay Nena, salamat po sa pagbigay sa akin ng school supplies katulad ng notebook, ruler and pambura, ballpen and lapis, tsaka grade 4 papel, and intermediate po. Maraming maraming pong salamat.
Hello po, Ma'am Nena. Ito po ang aking binili po sa binigay niyo pong pang school supplies. Notebook, art paper, intermediate pad, at bond paper. Thank you po. God bless po.
Hello po, Ma'am Nena. Thank you po sa mga school supplies na binigay niyo po sa amin. Malaking tulong po ito sa aking pag-aaral ngayong pasukan. Ito po ang mga nabili namin na school supplies. Thank you po ulit. God bless po.